Hi guys, good afternoon. Maaga ako ngayon pupunta. May, um, may carnival or may fair doon malapit sa ano, sa may South Pittsburg. So sila daddy pupunta. Ako magdo-duty. So, drive ko sila tapos kukunin nila yung sasakyan sa akin. Bukas daw susunduin nila ako. Let's go guys. Ayan sila. Si mama nagpaiwan. So let's go. So ayan guys. Ako yung magdadrive sa kanila ngayon. Ace, huwag mo i-ano yung ano mo, kamay mo ilabas. Ace, narinig mo ko? Yung katawan mo huwag ilabas. Nalaglag ka dyan.
Katawan ko to.
So ayan na, saan ka pupunta, daddy? Ano tawag doon, Carnival?
So,
Actually, cornbread, ah, cornbread festival, no?
Magko-cornbread uh, festival.
Oo.
Ganun naman lagi eh. Before mag-cornbread, mga three to five days, may carnival na.
April na guys.
Kasi bukas may entrance fee na yun eh.
Oo. Oo, twenty-five dollars na sabi. Namamahalan yung mga ka-work ko.
Mm, twenty-six and twenty-seven yung Cornbread Festival. Yan.
So may pasok ako ng ano, eh bukas may pupuntahan si daddy sa umaga.
Yeah. Punta akong Hyundai. Hyundai Tucson.
Hindi, oo. Meron kasing check engine to guys. So biglang lumabas.
Mm.
So kailangan niya pupuntahan sa chatan ko.
Mm.
So ayun guys. Okay, very good. Buckle up ng mga maigi. Parang yung mga tao dun pupunta. So since wala pang bayad, sulitin nyo na.
Yeah. Bukas may ten dollar entrance fee.
Ah, ten? Hindi, twenty-five nga daw sabi.
Ah, twenty-five na.
Ngayong taon twenty-five. Last year parang ten eh. Ang mahal.
English na. Inflation kasi may tariff eh.
Grabe.
Charot.
Baka konektado. <laughs>
Hindi naman siguro. Inflation lang talaga.
So ngayon second duty ko, second day.
Pero parang nakita ko, ay sa ano yon sa Carnival. Pero dun sa ano lang, yung parang sa street lang, ten dollars.
Oh, may iba pang bayad doon.
Oo. Yun yung pinaka-entrance. Yung Carnival ata, rides ata yun eh.
Ah.
Only rides, yung sinasabi mo.
So ayun nga guys, two over two. Ay, nagmo-mower si Kuya.
Uy, si Alab yan ah.
Pareho ng mower.
Ay, ano siya. Sa road siya. So, ayun. Hatid sundo sila. Charot. Bukas ako sunduin niyo ako, Daddy. Mo.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Pag ginamit niyo yung sasakyan, isa lang sasakyan natin. Ano masasabi mo, Dad?
Oo, oh, yun.
Dad, what did...
Masasabi ko lang, isa lang yung car natin.
<laughs>
Daddy,
Tapos, syempre, si Mami, bibili yan pag may tariff na.
Hindi ako bibili, guys.
Pag, pag mas mahal na. Kung hindi bibili, magnanakaw na lang kami, guys.
Mas nakakatipid nga tayo pag isang sasakyan.
Dad, what did I eat doon?
Oo naman.
Oo, marami pagkain dun, Ace. For sure.
Eat coffee.
Kwentuhan nyo na lang ako. <laughs> We share, hi!
Wala na. Nakikita din.
Nakasama pa pala ako <laughs> maaga pa.
Maaga pa, na-excite si Mami. Hey, sino ba nandiyan naka-classmate mo? Maliban kay Ryan.
Dad!
Si Juan?
Dad!
<laughs>
Mami, si Daddy o asar sa akin.
Oh, tama na, tama na. Andun. Daddy, Ace!
Ano sa akin?
Daddy, lalo ko hawakan ko.
Talia!
Wala talaga, mga
Gala muna ako saglit. Gala muna bago mag-duty.
Ay, may mga ano, gator. Turkey
Maaga pa, sarado pa. Pero bukas talaga yung pinaka ano no, weekend.
Festival.
Try namin makapunta pero mukhang malabo. <laughs> Kasi ang mahal ng bayad, twenty-five each. O, tingnan nyo. Parang last year, ganito rin, di ba, Dad?
Oo.
Ganyan din sila last year. Yung mga pa. Asan na yung Ferris wheel?
Pumunta dito para kumain.
Andun. Andun yung Ferris wheel, oh.
Daddy, ito yung mahawa.
Ah! Nakakagala mo sa akin to eh.
Taga namin. Wala pa masyadong tao.
Wala pa. Dry run pa lang to.
Daming mga booth.
Pero bukas yung opening.
Boss ko sa pasalubong.
Ah, may C R. Kompleto dito guys. Yan. Lahat yan. Nandun yung mga kainan, tapos mga perya, gano'n.
Baka nga dito rin bagsak nila.
Oo.
Ah, makita natin yan. Ni Ace. Sino, ano pa yun?
Lakad-lakad.
Ano na yun, Ace?
Sana hindi umulan, Daddy, para okay kayo dito mamaya.
Baka hindi umulan eh. Tingnan ako sa weather forecast.
Ang daming sarado pa eh. Pero at least ano, nakapag-warm up ako, Daddy, bago mag-duty.
Not tayo ticket.
<laughs> Cornbread Festival. Oh.
Si Ace kanina nakita ko eh, di ba? Unang-una ko nakapila sana. Ha? Oh.
Dad, ba't nandyan ka, Dad?
Chicks yan, chicks.
<laughs>
Wala ka.
Ano yan, pig? Ayan, oh.
Alam mo, mami, no, next time, magganito tayo mag-booth, tapos magluto tayo ng pansit.
Ah.
Mga Pilipino food.
Taray. Oo nga, no. Naisip mo, diamond time, sir, ah.
Daming time eh, no?
Diamond time, ah.
Luto lang tayo siguro mga, ano, maraming pansit. Puro pansit lang, no?
<laughs>
Oh, may live band, mami, oh. Sakto, oh.
Ay, alam mo, remember mo na, ano, dun, dun sa ship?
Ah, yeah.
I will eat chicken hot
Hmm, bango.
Chicken and
Bango, nakakagutom, ah.
Chicken. Ay, kasi mga tinda tayo ng pansit, mami, five dollars per serve.
Ayan. Nakabili na. Oo. Nakabili na si Ace ng ano, five dollars.
Ay, sige.
Yung ganun kalaki na iced tea.
Ah, hintayin ko lang yung fries. Oh, buba.
I think eight!
O, hintayin lang ni Daddy yung fries. Nagbili siya ng loaded fries.
Mom, look! We're eight!
O, sige doon na. Upo tayo doon. Sige, upo tayo dyan sa gilid.
Doon sa may shed, Ace. Alam ko may chair doon.
Ayan, dyan.
Ay!
Pwesto-pwesto lang kami, guys.
Yay!
<laughs> Ah, dito muna kayo. Ah, dyan. Sige. Upo-upo lang. Laging gutom si Ace. Oops, be careful. Yan ba yung boba?
Mother opposite.
Oh, you can sit down. Ayan na yung fries mo, Ace.
Mm.
<laughs>
Yeah.
Ikaw, painumin mo si Atalia. Painom niya. Uh, you want?
No.
Ayaw niya.
This is my stuff and I do.
Oo. Ako, ako, painom.
Okay.
Dollars.
Mag ten dollars yan.
Mm.
Loaded fries, guys.
Now.
Kain tayo.
Doon tayo sa ano, ay, ano may table.
Saan niyo gusto, guys?
Oh, dahan-dahan is mainit. Ano ba to siya?
Mainit, baby. Ay, laging gutom talaga.
Go down.
Saan niyo gusto po? Tara, upo tayo somewhere.
Wala, wala pa.
Go down for play.
Alam ko meron dyan sa shed eh.
O, sige, sige. Bring your iced tea na, Atal Ace. Tara, let's go. Hanap tayo upuan.
Diyan pa magka.
Tara, hanap tayo.
Look, oh, money, money, money.
<laughs> Oh. Maring, maring, maring. Ang tawag doon?
Mingle song.
Mingle song.
Do na.
Ayan, may Ferris wheel. Parang yan din yung last year na Ferris wheel, no?
Sila sila lang eh.
Sila-sila lang din yan last year. Yan. Second year na namin maka-attend din ng ganito, guys. Yan. Picture din. Atalia.
Talia Ace, picture.
One, two, three, smile.
Ipako.
I-smile ka lang, Ace. Okay.
Thank you.
Hmm.
Daddy, Daddy,
Ayan guys, saglit lang talaga. Ano na ako, hatid na ako nila daddy. Tapos babalik sila dito para ma-enjoy naman nila yung mga carnival doon sa doon bandaya. So work, work, work lang muna.
Ano ka?
Dito tayo daan?
Ah.
Doon, doon na.
Ayun na.
Ah, doon na tayo daan. Oh, yan. Nakita pa namin yung classmate ni Atalia at saka ni Ace. Mamaya nandyan lang yun, ha? Enjoy kayo, guys.
okay.
Work lang si Mami.
Mommy, go kina sa work.
Oh, tama. Gusto na ako paalisin, no? Gusto na ako paalisin ito, oh.
Go kina sa work.
<laughs> Nag-enjoy siya. Nag-enjoy siya nakita yung classmate.
Go kina sa work.
Sino yung classmate niya?
Ma'am, go ka na sa work.
Excited na.
<laughs> Excited na siya kasi may nakita na siyang friend.
Lalani.
Si Melanie. Andun sila.
Na may whisper dyan kasi may sipon ako eh.
Ay, ito, ito, baby.
Daming website.
Ito, ito. Okay.
Thanks.
Alright. Thank you for watching this video, guys. Small, ano lang. Saglit lang tayo, guys. Small video lang. Short video lang, guys. Thank you. Until next, guys.
Smile, smile, smile. Hey, Italia, one, two, three, go. Okay. Ayan. Bukas may ten pesos entrance fee na. Yeah. Kasi bukas na yung ano, festival. Cornbread festival for two days.
Bye, kita ko.
Hi, Italia. Smile. Ace. Ah. Ace, dito. Diyan kayo?
Dad, ako non, non-gravity ako.
Diyan sa car? Oo. Ah, sige, sige, diyan kayo. Diyan, dito kayo sa kabila, Ace.
No, not that.
Ay, dito, no, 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 no. Akin yung payong.
Saring lang eh, saring lang. Estimate mo lang. Oh. No, go, go, go. Yeah, isa? Nice one! Oh, there you go. That's my girl. <laughs> Oh, good job. Harap. Ano eh? Di, punta kayo sa Shed Ace. Maambon. Sa shed, punta kayo doon.